So bago po muna ang lahat mga koys, ay gusto po muna kayong batiin ng isang magandang araw po sa inyong lahat. At naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan man kayong sulok ng ating mundo or bansa. At ito ay isang biglaang upload lang din po. At ginawan ko po ng audio recording base po sa mga sinabi po ni Sir Ed Caluag na gusto niya po iparating baka sakali pong makatulong sa pamilya po ni jhorus sa Flores.
Hindi pa po ako nakakarating ng Aklan. Never kong alam yung lugar ninyo. Pero I'll try my best kung ano yung makikita ko tungkol doon sa ilog and give me a comment po kung nag-exist yung area na nakikita ko. Okay, let's do a short remote viewing process. And this is how it goes. Okay, kung ikaw ay remote viewer, kailangan mo ng conduit or yung connection. And the only thing I have is yung picture. So using this picture, I'll try to connect with the boy and dun sa lugar. Sisi, medyo madilim yung area. But I'm seeing the river po. Kita ko yung river mula dun sa pinaglusungan ng bata. So dalawang side po yung river, no? So tingnan natin. Yung kung dito nanggaling po yung bata, so medyo malayo. Tapos siguro mga ilang meters away, let's say, gamitin po nating reference yung pagitan ng poste. So mula doon sa nilusungan niya, 1, 2, 3, at least mga tatlong poste po yung pagitan, nagkakaroon ng slope pababa yung daloy ng tubig. And then, we'll add another 3 to 5 na pagitan po ulit ng poste. Nagsasanga po yung river. Nagsanga po siya ng right, and then malaki yung liko ng right, and then meron Y. Y na liko pa ganyan. Letter Y po papunta sa left.
And then dire-diretso ulit na diretso siya pero may curve. Malayo na po, mukhang lagpas na po ito dun sa baryo kung saan sila lumusob. I try to see a point of reference mula sa ibabaw. Okay. Ang point of reference ko po kung nasaan na ako is sa ibabaw may natatanaw po from my left side na parang cell site. Wala pang umahon ka sa ilog, merong cell site po na matatanaw. And then continuously right, pa-right na gano'n, left. Balikan natin ha, pag ganun po yung curve, nag-curve po yung river after nung Y, nag-curve siya pa ganyan, pa ganun siya parang slow, para siyang snake na lumalangoy pa ganun yung daloy ng tubig. Pero malayo na po ito, and then ang point of reference sa ibabaw may cell site. At this point po, while I'm doing the remote viewing, I'm picking up a sense niya na nasa ilalim ng bato. Basta ang point of reference ko sa ibabaw ay may natatanaw na cell site. And then, mayroong sa gawing kanan naman, para may kalsada po. Medyo malayo, pero may kalsada. Tapos, dito sa may gawing kanan ko, may residential area dito. Ito, malayo dito sa part na to. Residential area. Pero tandaan po natin na ang reference natin ay yung river ha. Kasi I'm on the river area. So tinitingnan ko lang po yung point of reference sa ibabaw. Okay. The possibility, if this video will reach you, sana po hindi pa siya natatagay ulit ng agos. Nandun sa may ilalim ng bato, right, gawing right ng river, na mayroong I don't know, may patay na puno sa ibabaw eh, sa may itaas. May patay na puno po. Then sa tapat noon, sa ilalim, merong bato. It's not that big, pero meron siyang nakaganon, na curve, naka-curve na pag ano. So far, nag-stop na po doon. So that means, the reason why nag-stop is mukhang nandoon po yung presence, no? Okay? And then, balikan natin yung mga speculation pa about the elementals na kinuha daw ito ng elemento, kinuha ng sirena or anything. So, unang-una po, hindi ko po sinasabing walang sirena, walang elemento. Yes, I do believe. Naniniwala ako doon. Pero, ang isang tao bago po kuhanin ng mga elemento ay nagkakaroon muna ng prior connection doon sa taong kukuhanin. Kasi kukunin po nila yung consent ng tao kung sasama ba o hindi. And at this point, mukhang wala naman pong ganong connection. Hindi ko nakita yung connectivity niya dun sa mga elemento. So therefore, off po ako dun sa issue na kinuha ng mga elemento. Hindi po ganun ang mga elemento na basta nakakita ng tao na naliligo sa ilog, kukuhanin agad. Hindi po ganun, walang basis kasi hindi siya ano eh. Ang elementals po, bago ka kuhanin, unang-una, aalamin nila, capable ka ba na makatira sa kanilang dimensyon. Pangalawa, magko-connect muna sa yan personally ng matagal-tagal na panahon. Kukuhanin niya yung loob mo bago ka niya isama. Kung alam niyo po yung mga kwento ng matatanda, pinupuntahan sa bahay, nililigawan, yun po yung totoong abduction. Pero at this point, wala pong gano'n. Then power play, wala rin po. Kasi wala pong emotions ng anger, wala emotions nung takot yung bata na parang may pumatay sa kanya or something like that. Wala pong ganun, walang ganong connectivity. So, alam ko marami na naman po yung magre-react dito sa video yung ginagawa ko. Lahat po ng reaction, lahat ng opinion, nasa sa inyo po yan. I do not ask na paniwalaan yung sinasabi ko. But, as I was saying, kung ano yung nakita ko ngayon, ngayon lang po yun, ha? Pero kung ngayon mismo makakarating sa inyo itong video na to, try to find it out. Ngayon din. O kaya bukas, baka sakali. Again, inuulit ko po sa inyong lahat na makakapanood nitong video na to, yung validity po ng remote viewing ay nakadepende po sa oras, no? Kung marireach po kayo ng video na to ngayon mismo or bukas. Ngayon po ay February 17, 2025, alas 10 ng gabi, habang ginawa ko yung remote viewing.
Pwede nyo pong subukan kapag na-reach nyo po ito doon, para po ito doon sa mga kaanak ni jhorus. So at least, yung point of reference, sana po makita ninyo, at kapag nakita niyo yan, pwede nyo pong subukan. Kaya inuulit, sinabi ko pong sinasabi, kamula kanina, hindi po tumitigil ang current ng tubig. Kaya, at any given moment, pwedeng mawala siya doon.